Alright mga idol, SilverVoice T V nga na naman po pala. While busy tayo sa A B S C B N kahapon, ano, by the way, I invite ko kayo mamaya na po, seven P M Sasalang po ang aking anak na si Billy Lontayao sa The Voice Kids. So, kagabi po, iba na po yung tinetaping namin mga idol. But anyway, mga kaibigan, may narinig po ako na isang pathetic news mga idol na isa pong grupo, yung isa doon si Marites, Marivic ba yan o Marites? Mga naka suit and tie kayo, mga nakadress kayo, pero sino ang hinahanap nyo? Yung pinakasikat na siyang magbibigay kulay ng parang ta- or magbibigay talaga ng pinaka mm, suntok o magbibigay ng pinaka mm, diin sa kahit na anumang event. Imagine, sino po ang hinahanap ng mga ito? SilverVoice T V lang naman pala. Ganito kasi yan mga idol eh. Bakit po ako pupunta doon? Awardee ba ako? Boksingero pa ako? Ba ako? Hindi naman ako boxer eh. Kahapon po mga kaibigan, mas may malaking event tayo, A B S C B N. A B S C B N, sorry nakabrace ako. Kung saan ang aking pong anak na si Billy Lontayao ay aawit po doon, nakapasok po siya sa The Voice Kids mga kaibigan sa blind audition. Ngayon, bakit ang dami nyo doon? Nakasuit and tie pa kayo, nakadress pa kayo, pero ang hinahanap ninyo, eh yung kukumpleto sa bawat event. Ibig bang sabihin nun, ganun talaga ako kalakas? Hindi kayo satisfied, hindi kayo kontento na kayo-kayo lang. You want more, you want S B, you want Sean Gibbons. Di ba? Bakit? Kasi you felt incomplete na parang, ay, nag-ready pa naman ako para kay S B, para pag nakita ko sasabihin niya maganda damit ko. Ganon? Ha? Ganon? Men! Di ba pinakita nyo kung gaano kayo ka-cheap? Wala kayong class. Di ba? Wala kayong class. Imagine. Ah, halimbawa, kay Boss Manny. Shoutout pala kay Boss Manny. After po ng, uh, ng audition ni Billy, mga kaibigan, i-upload po namin kasi sabi ng A B S bawal pang i-ano yun eh. So, i-upload namin yung uh, uh, video ni uh, Senator Manny for my son. Thank you so much, uh, Senator Manny Pacquiao. Imaginein mo, just imagine Ma'am Jinky Pacquiao will do that kind of ano, mga cheap statements, cheap things. Napaka walang klase, di ba? Shoutout din sa'yo, Marivic. Hindi kasi ako kagaya nyo, na kagaya nung ginawa nyo, pasok kayo ng pasok, papasok kayo sa ring, hindi naman kayo uh, dapat nandun, pinalabas tuloy kayo. Ako, ipapakita ko dyan ngayon, papakita ko uh, sa aking post mamaya, yung isa doon sa mga nag-organisa nun, Joseph Ramos, bro, nasaan ka na bro? Bro, hindi ako pwede, nasa A B S ako eh. May taping kami eh. Di ba? Alam ka naman, ipagpalit ko yung taping ko, taping namin pala ng anak ko, para manood. Anong ganap ko doon? Ha? Hindi kasi ako, Uh, you should know your worth. Ganon yan, Marivic Marites. You should know your worth. Diba? Eh, diba? Kung wala naman si yung mismong boxer eh. Wala ka naman dyan eh. Diba? Kung wala yung mga uh, mismong invited dyan, wala naman kayo dyan, men. Yung um, karamihan sa inyo, sabit lang. Pero kami, men, we, ha- we have our worth.
Nagpa-function kami, nag, nag uh, excel kami, nag, nag, uh, kilala kami sa industry because of our skill, because of the things that we can contri- contribute to the industry. Not because we are wife of ganito, not because sabit kami sa ganyan. Man, come on, man. Naiimbitahan ako sa kaliwat kanang event because of the things that I can do, that I can, uh, di ba, contribute to that event, mga kaibigan. So, ngayon, kung mas may malaki akong entabladong pinuntahan kahapon, A B S C B N, shoutout sa inyo, thank you, thank you so much. Mag-iiyakan na naman kayo, mga Kangkong Nation. Iniimbita ko kayo mamaya sa seven P M, manood kayo para lalo kayo mag-iyakan. <laughs> Ganun talaga, di ba? That's how we roll, di ba? Kami nila Boss M B, nila Boss Redon. Men, di ba? Kayo mga mahinang nilalang, kailangan nyo kami. Di ba? Kailangan nyo kami. And plus, ah, ano yung sinasabi nyo? Ah, kay Boss Manny, kay hindi ka, hindi ka kilala ni Boss Manny, Kangkong. Yan ang real talk. Di ba? Kinamayan mo nga, eh. Ginaganon mo na nga kamay mo, ang tagal mo na, eh, hindi ka kilala eh. Kung hindi pa, ay, ako si Ga-, ha? Men, hindi ka kilala ni Boss Manny. Of course, si Boss Manny, gaganon lang yon para hindi kunyari makasuma, mag, magsuplado. Pero men, real talk, wala siyang pakialam sa'yo at mas real talk, hindi ka niya kilala. Alam mo yan, nung magkakasama pa tayo, kailangan pa naming ipanood yung laban mo kay Boss Manny para lang magka-idea siya sa'yo. Ganon kalakas, ganon kataas ang Sir Manny Pacquiao. Kaya kayo mga Kangkong Nation, huwag na kayo magpanggap at huwag na kayo umasa. Wala nang mababago pa. Kangkong na. Diba? I-enjoy nyo na yan. Bakit? Yung award mo na yan, yung nasa M P ka pa eh. Because of Rigo fight pa yan eh. Bakit? Kasi yung, uh, yung Elorde Awards nila Ma'am Lisa, last Elorde Awards twenty nineteen kung saan nandun kami. Tapos nung nag-pandemic, twenty twenty, twenty twenty-one, twenty twenty-two, yung mga awardees noon na hindi na-awardan dahil may pandemic, inawardan lahat ngayon. Yung award mo yan, yan pa yung nandun ka sa M P. O after nyan, wala na, walay, nga nga. O, di ba? Ganun lang yon. Lalo na yung isa dyan na ano na, papalubog na karera. Di ba? Pambira. Di ba? Ito, napaka-cheap nyo man, dadamay pa kayo. Yun lang, mga kaibigan. Know your worth, di ba? Lalo na yung mga Marites Marivic dyan. Alamin nyo ang kahalaga. Right, so, sorry ah, ah, naputol kanina. So, yun nga mga kaibigan na sinasabi po natin. Kayo dyan, ng mga cheap, alam ko naman eh. Bakit? Kailangan nyo na ng tulong ng star, star power ko. Bakit? Papalubog na karera nyo eh. <laughs> In short, papalaos na kayo. Men, papalaos na kayo. Kaya kay, imagine no, magkakasama kayo, mga nakasuit and tie, mga nakadress. Silver Boy, Silver Boy, saan si Silver Boy, saan si S B? Ganun ako kalakas. Di ba? Na kahit may iba akong lakad, busy ako, kailangan nyo ako pa, pa rin dyan. Di ba? Bakit? Kasi idol nyo ako. Di ba? Tumatakbo na ako sa isipan ninyo. Yun ang hindi nyo maamin. Ganun nakalaki yung impluwensya ko. Di ba? Ga- ganun yun. Na kinakailangan pa ng confirmation ko ng uh, pansin ni S B para makompleto ang gabi nyo. <laughs> Ay, nako talaga. Pathetic. Well, anyway, mga idol, nakita nyo naman kung sino may class sa wala. O, mga idol, 'di ba? Kasi kahit doon ko na-appreciate sila Ma'am Jinky pa rin, 'di ba? Kasi si Ma'am Jinky talagang napaka-class eh, no? So, kayo na mumusga dyan, people, 'di ba? So again, T T F Y community, thank you, thank you so much for updating me kahit busy ako kahapon. Alam naman ng T T F Y kung nasaan tayo kahapon. When, well, anyway, mamaya again ha, uh, seven P M ang start uh, ng The Voice Kids. Abangan nyo po. At naka-standby na po kami for interview. Magpapagupit lang kami at pati anak kong si Billy para fresh. Yan mga kaibigan. At sana i-share ninyo yung live feed mamaya ng A B S C B N. Uh, yung mga nasa abroad, you can watch uh, via A B S C B N Live, tsaka The Voice Kids official Facebook page, tsaka YouTube channel. So yun mga kaibigan, abangan nyo po ang inyong lingkod. T T F Y represent, M P Promotions represent. Maraming maraming salamat po and thank you. And syempre po, sana po supportahan nyo ang anak ko sa kanyang The Voice Kids journey. Pero sa amin, ano't ano man po ang mangyari, for me, winner na. Ang pangarap ko lang makatungtong siya sa blind audition. Pero uh, kung saan man kami dalhin, mga idol, we are more than thankful. Maraming maraming pong salamat. Magandang umaga po. Hapon pala sa inyong lahat. Peace.